Yun guys, good morning. Kinuha ko nga pala yung mga anak ni Bruski. Ito. Kasi pupunasan ko guys kasi nagmumuta eh. May mga muta sila. Ito muna isa. Guys, ang bilis nilang lumaki guys. Wala pa silang pangalan guys. Tulungan niyo kung ano yung ipapangalan natin sa kanila. Tataba! Grabe oh. Tatakaw kasi. Wait lang. Tsaka pala guys sila, hindi pa nakadilat yung mga mata. Nakapikit pa rin. <clears throat> Siguro mga ilang araw pa to. Kasi pang ano na na, pang ano na niya, pang ilang araw na ba nila ngayon? Kasi October six sila pinanganak eh. October six. Eh, ano na ngayon? twelve. twelve ba? Oo, twelve ngayon. Guys, oh. Yung isa. Yun muna yun, mamaya na yun. Tataba. Takaw kasi ng ina na ito eh, nung buntis. Nung pinagbubuntis pa lang to, ang lakas kumain eh.
Baby!
Ayan oh.
Na anak malapit si mama.
Tsaka guys, ang ano, ang haba ng buhok nila oh. Oh, ng balahibo pala, ng balahibo. Oh. Mm. Hmm.
Somewhere down the
Grabe guys oh. Oh. Kakagigil guys eh. Ang sarap ano yun. Sarap, sarap piga-pigain pero hindi pa, baby pa eh. Dahan-dahan lang. Alalay lang ang pagpunas. Hmm. Ba't namumula yung mga paa nila? Hmm. Sa may hilig mag-alaga ng pusa dyan, ganito di gagawin nyo guys. Tuwing umaga pupunasan nyo. Huwag nyo paliliguan ha. Punas-punas lang. Medyo basang bimpo ang gagamitin natin. Alalay lang, huwag nyo ididiin. Huwag nyo ididiin yung pagpunas kasi manipis pa yung balat na ito. Hmm, kukita. Hindi nyo guys oh. Grabe. Hmm, isa naman, isa naman, isa naman. Yun yung babae ata. Oo, ito yung lalaki. <clears throat> Mas malaki yung babae guys. Siguro ito yung bunso, yung unang lumabas. Oh. Tataba nila guys, grabe oh.
Tsaka alagaan ko to sa pagkain. Hindi ko pa kakainin to ng ano, na tawag doon, ng mga tinik, yan. Yun. Ganyan lang guys, pupunas-punasan nyo lang kapag may alaga kayong pusa tas may mga anak. Lilinisan nyo lang. Kasi may mga alikabok na ito sa balahibo para matanggal. Tulad nito, yung ilong niya may dumi. Dumi ba yun? Hmm. Ay, sorry. Namula na ata. Yun guys, oh. Okay na, ganun lang. Tapos babalik ko na siya dun sa may bahay nila. Tingnan nyo guys. Ay! <laughs> Muntik. Ay! <laughs> Muntik na mahulog. Gagi. Ito ka, malikot kasi. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys. Yan. <laughs> Ang kakit nila. Oh. So yun lang guys. Update ko na lang ulit kayo kapag uh, dumilat sila. Kapag uh, nakabukadkad na yung mata nila. <laughs> Bukadkad. Kapag uh, dumilat na yung mata nila, i-update ko kayo guys. Wala pa rin silang ano, pangalan.